So, ni atakaron sa balaan ng adlaw. So, ni atakaron sa healing prayer alang sa akong mga subscribers. So, all to God. So, thank you Jesus. So, una, sa dili pa kita mag uh, sa kon nagingon, sa dili pa kita uh, mga ug uh, alang sa tagsag sa sa akong mga igsuon nga subscriber. So, mga unta Uh, mangayo una kita o pasaylo diha sa atong buhay Dios kay sa tibuok semana makasala gayud kita sa tinanawan man unang una man o ok, sa tanang binuhatan nga nakita sa Dios amahan sa langit so all glory so isip ako ang iyang sulgoon makasala gayud ako sa minuto minuto man o oras o adlaw sa akong kinabuhi basta ah uh, haleluya mangayo kita og pasaylo o man sa atong pagpangayo pasaylo ah uh, atong iampu uh, iampo ang tanan kaiwan sa akong mga kaigsuonan Glory to God. Yes hallelujah thank you Jesus thank you Jesus Lord salamat salamat sa way katapusan nga ani ana sab kami sa balaan nga adlaw alang sa pagampo sa akong mga kaigsuonan na subscribers O glory to God thank you Jesus Lord una Ginoo mapabsanon ako Amo ang hindi kanimo ako, Lord, sa tanan akong mga salao, God. Jesus, ako ang imong sulugoon na mapupsan kayo na maghangyo diha kanimo. Uga si ako sa si imong balahan nga dugo aron ako limpyo nga maatubang maghangyo alang sa mga kaisuunan. Ginoong na sayo di kao. nga makasala kayo ako sa tanan, oras o minuto sa Kinabuhi, busak ang samahan, ang supak kaya sa inyong kapubutuan. Pasaylo ako, o ganoon, ako mapasalamatan o matinuon. Na ikaw ang akong Diyos na mapasaylo ang mahikog maon sa tanang uras. O ganoon ginoon, ako ang magkahangyo kaya sa inyong atubangan. Alang sa akong mga subscribers. O glory to God. Father God in heaven, in Jesus' name sa tanahan ng mga subscriber kung balang yung spirito ng kakita bisan unsan yung ilang kipati ikan sa ulo mata, ilong, bakba o -ba, sa kalawasan hangtod sa lapalapa ang kanang tanan sakit ng ilang kibati in Jesus name in Jesus name kanang tanan magawas ka na pinagi sa ngalan ni Sokristo ang mong high blood man diabetes cancer Alergy sa mga panit, sa pagkaon, sa dugo. O bisan kung sa kana o oh Holy Spirit na imong nakita na sakit sa lawas. Espiritu sa tanang sakit. In Jesus name. In Jesus name. Kanang tanan. Magawas ka Mag na kami. Huwag ako ang mahal. Maghangit diha kanimo sa pinagi sa ngala ng Su Cristo. Silihoy sa imong balaan nga tuko ang matag-usa sa akong mga subscribers na mga kaigsuunan aron sila magadawas busa, you know, Jesus, dia sa tanan panalangin sa maayo busa Ginoong Hesus ako magpasalamat diha sa imong atubangan kay ikaw ang among mananambal ug karon Ginoo ako nito, ako malaumon ug mahigugmaon nga mapasalamaton diha sa imong atubangan tungod ako nasayod nga ang tanan ako mga subscribers nakadawat na sa ilang kaayuhan in Jesus name in Jesus name thank you Jesus thank you Jesus hallelujah hallelujah Just thank you, Lord God. Mga isuon. Ah, pamatia ang tanan kalawasan uban sa may gugmaong pagtuo makasalamaton diya sa tumbuhin ng Dios. Kay siya ang kamhanan langit man iyo o ilalong sa iyo tak sa mapausan kita sa tanan panang sa aton kinabuhi ug padayon kita sa pagsimba, pagdahil o pagpasalamat sa matag atlaw nga balaan. So, Thank you, Jesus. Jesus loves you, and I love you all. Bye.